Hi, I am Sage Eric of SageEnchantments. Para sa lahat ng aking mga suki, available na ang direct order sa Sage Enchantments. At ito ay via PhilEx. Sa mga may gusto ng direct buying ng mga items ng Sage Enchantments, ay sabihan nyo lang ako at magsasend ako sa inyo ng form na kailangan ninyong fill upan ng details patungkol sa inyo at sa inyong order. At ang payment ito ay via GCash. Same with third-party delivery services, doon na kayo magbabayad ng inyong delivery rates. At mag-send lamang sa akin ng message para malaman ko na nasa inyo na ang inyong order. At mapadalan ko kayo ng instruction on how to use. Malaki ang maititipid nating lahat dahil mawawalan na ng processing fee at iba pang mga kaltas mula sa ating third-party delivery services. Bukas ay nakatakda ang meeting namin ng PhilEx at isishare ko ulit sa inyo ang magiging proseso namin na para mas madali nyo matanggap ang items. Please let me know if you have questions. Maraming salamat po.